So, dito po sa aking ipapakita, kasi 11 ngayon, kahapon sahod namin, dito po tayo sa 99 Ramen. So guys, pagpasok mo pa lang sa entrance, may makikita po kayong milk tea. So sa pagpasok nyo po, kung gusto nyo po mag milk tea, mayroon po tayong available na milk tea po dito sa Samgyupsal. Ayan po. So, pasok tayo, mga bibi ko. Ayan. So everyone, ito po ay located sa may Bagumbong Saranay, Caloocan City, malapit sa Sport Complex. So sa mga gusto pong bumisita rito, ang pasok po natin sa loob nito ay ramen. So 3 in 1 po ito. Kasi kung gusto niyo po ng ramen, mayroon tayong ramen na 99. Mayroon din po tayong sizzling 99. So kasi nga kami is nagtitipid dahil maliit lang yung sinahod namin today. Ang ginawa po namin is magsisisling lang kami ng 99 po. So, di ba? Sobrang ganda ng lugar na to, mga bebe ko. So, pag gusto niyo pong pumunta rito, ayan, ipapakita ko sa inyo ang ating Samgyupsal place. Ito po yung garden place nila sa Samgyupsal. Sa mga gustong mag-Samgyupsal, ayan po, makikita nyo, wala pa po siyang tao dahil maaga pa lang po yung gusto namin kumain. Kaya dito kami napadpad dahil malapit ito sa pinagbubutan namin ng PLDT, mga bebe ko. So, sa mga malapit lang dito at gustong mag-unli Samgyupsal 199, ayan po. Dito po sa may Saranay, located at Sport Complex. Ayan po, mga bebe ko, kung gusto nyo po. Ayan. So, pag want nyo pong kumain at gusto nyo pong pumunta rito, try nyo na po. Subukan natin. Kung gusto nyo pong kumain, umpisahan nyo po rito. Ayan. So, antayin natin yung order ko.
昨天我参加完宴席，没有时间准备食材，所以不 好意思，两位今天 中午没有午饭吃。
So, nagtataka kayo, bakit may sounds yung pinapanood ko?
不过一会儿呢，我从书店回来，如果有时间，心情还好的话，我会给你们准备吃的，然 后 派 人给你们送过去。
Opo. Dahil nga po, habang kumakain ako, nanonood po ako. Ayan. So, sa mga hindi pa po na nakakapunta sa lugar na to at hindi pa kayang pumunta at malayo kayo, bisitahin nyo po. Ayan po. So, sobrang sarap ng 99 nila. Pork chop po yan, tsaka one rice. Although wala siyang soft drinks, pero sulit po talaga. Unli gravy dito, mga bebe ko. Ayan. Ang sarap ng kain ko, di ba? Ayan. So, mga bebe ko, ayan po.
Naalala ko pala, pati kay mama nung ano, yung FIBA World Cup.
Kain po tayo.
Ay, putik ka.